Hi guys! Ayan, success na po tayo. Ayan, ikukwento ko pa ho sa inyo mamaya kung paano nga ba ako napunta sa opisina ng immigration. At talaga naman, kahit ang tagal namin doon, almost one hour po talaga. At ito na nga, naging success po tayo. So, success guys, ito na, waiting na kami sa boarding gate namin. So, ayan guys, thank you so much. So, ayan guys, waiting na po kami na magbukas ang gate. And lilipat. Ayan, maraming maraming pong salamat kay Lord at hindi kami pinabayaan ngayong araw. Thank you so much po. Ay, hello guys, good morning. So ayan nga guys, ito na yung airport ng Hong Kong. Andito na tayo. So sabi ko kanina, paano nga ba ako nakalusot sa immigration? So guys, mahaba-habang proseso po yung nangyari dahil almost one hour po akong nag-stay sa immigration dahil nga ang daming tanong sa akin kasi nga unemployed ako. Ngayon, yung unang-unang, ah, tanong sa akin, anong gaga-, saan ka pupunta, anong gagawin mo sa Hong Kong, then ilang days. Since sabi niya, sabi nung officer sa akin, ah, Ano daw yung work ko? Tapos sabi ko naman, unemployed po ako.
係啊，我嗰邊上嚟咯。
Kasi dati akong O F W nung nakaraan. Tapos, gusto ko ulit bumalik dito para mag, magliwaliw, mag-travel. Yun, may kasama nga ako guys. Ngayon, since na meron akong, ah, record na tawag nito, na meron akong record na offload dalawang beses guys. Then, kaya sabi nung immigration sa akin, ah, interviewin daw po ako dun sa loob. So, ibig sabihin, kinakabahan na ako. Alam ko na naman yung mangyayari sa akin. Dami-dami na namang tanong, baka hindi na naman ako ma, ah, payagan na makalabas ng bansa. Ngayon, ayun nga guys, ang nangyari, pumunta ako doon sa loob, pina-fill up ulit ako. Tapos sabi nung officer sa akin guys, storytelling tayo guys sa yung step by step kung anong nangyari. Sabi sa akin ng ano, ng I O sa akin, nung habang nagpi-fill up ako, sabi niya, nilapitan niya ako, sabi niya sa akin, ano nga ba yung, di ba alam, di ba na-offload ka na dati? Sabi ko, yes sir. So, ah, meron ka ng bagong ipapakita ng mga hinihingi kong kailangan mo, sabi niya. Sabi ko naman sa I O, ah, sir, meron po akong income, nag-YouTube po ako sir, meron po akong dito sa cellphone na patunay na nag-YouTube nga ako. Then sabi ng officer sa akin, o sige, tapusin mo na muna yung pagpi-fill up mo, tapos tawagin ulit kita, babalikan kita. So ayun, nag-fill up ulit ako doon guys. Ngayon, nangyari, pagkatapos ko nag-fill up, naghintay ako na tawagin niya ako, yung naka-assign sa akin na immigration officer. Then, pinaupo niya ako doon sa lamesa niya. Nangyari to guys, doon na sa loob ng ano ha, pagkatapos mo sa immigration doon sa booth, booth. And guys, sabi niya sa akin, ilang days daw ako mag-stay dito sa Hong Kong. Yun ang number one niya. Tapos, ano yung source of income ko. Yun ang inano niya doon. Yun ang Tinanong niya dun sa akin. Tapos yung offload ko dati. Ngayon, kinakabahan ako guys dahil dalawang beses nga ako na-offload. Tapos ngayon, pangatlo na to. Kung hindi ako papayagang lumabas, pangatlo na. So, ayan, nag-pray na nag-pray talaga ako guys. Parang kung hindi ako nagkakamali, paulit-ulit kong binibigkas yung sampung ana-, ama namin, sampung beses kong, ah, binibigkas niya ama namin. Ayan, nagpe-pray talaga ako na sana makalusot ako. So, ayun guys, sa awa naman ng Diyos. So, ayan guys, kabado talaga ako nung una kasi nga nga naman, dalawang beses na na-offload. Tapos, magpapangatlo pa ngayon. So, talagang bakbakan na to. Pinagpapawisan ako dun sa loob ng, ano, ng immigration officer sa loob. Ngayon, nung nakita naman na sa-, sabi ko meron din akong savings pero hindi ko na pinakita sa kanila. Tiningnan niya lang yung ano sa cellphone ko, yung sa YouTube ko. Ayan, meron naman doon. Tapos, sabi niya, o sige, basta babalik ka ng twenty-six, sabi niya. Week six. Sabi ko, yes sir, babalik po ako. Yun ang inano ko. So ngayon, pinayagan niya na ako. May sulat na doon na magbabalik ako ng ano, twenty-six. Ayun nga guys, okay na. Kaya, ayan, mag-i-enjoy na tayo. Kung naranasan nyo rin pong ma-upload, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Tuloy nyo lang kung ano yung hinahanap talaga. Yan, i-provide nyo siya para nang sa ganon, mapayagan po kayo. Kung sa tingin nyo nakatulong po ang video na ito, huwag nyo naman pong kalimutan mag-subscribe, i-like, at i-hit na rin po ang notification bell para po lagi tayong updated every time nagagawa po tayo ng mga iba-ibang video. Maraming salamat po. Bye! So hi guys! Dito na tayo sa Hong Kong. Pupunta tayo guys. Today is exactly six A M. Kumain muna tayo ng almusal. Then ngayon guys, ay maingay siya. Papunta tayo ng ating hotel.